Kakampi mo, V-Wise.
V-Wise.
Di ba? So I remember during that time, yung unang competition mo, MPLI yata, no?
Oh, MPLI.
MPLI. Ang nilaro mo, Mia. Mia. <laughs> Tapos biglang naging sobrang controversial nung Mia pick na yon. Nabash ka ng mga tao. Ano nasa isip mo during that time?
Ako kasi, boss, personally, ano, hindi ko nga alam na ano eh, na ganun pala na binabash ako nun kasi di naman talaga ako ano, sa social media nun. Kasi, ano, kahit binabash naman nila ako, ano, di naman ako masyadong nadadown, ganun. Kasi, ano pa rin ako, gusto ko pa rin strive yung best ko, gawin lahat. Pero nung nagkamali ako yun, binash nila ako. Doon naman yung mga teammates ko, para ano, lalo na yung V-Wise. Siyempre, bago pa lang ako doon. Sila talaga yung nag ano, motivate sa akin na okay lang yan. Simula ka pa lang. Ganun.
So, yun nga, going into the team, nakita mo yung mga teammates mo, veterano, may mga bago rin lang. Ano yung mindset? Naalala ko, may mga kinikwento na at first, hindi kayo agad nagkasundo eh.
Oo.
Kwento mo nga sa amin, paano nangyari yun?
At first po, syempre, iba-iba po kami ng ugali, ng attitude, ng mga perspective, iba-iba kami ng gusto. Ganun po nung una, syempre, ano pa lang kami, getting to know na stage na ganun. Tapos may mga hindi kami nagustuhan sa mga ugali namin, ganun. Kaya, ganun, mayroong mga alitan, may hindi kagustuhan. Pero naayos naman siya eventually.
Paano naayos?
Ano eh, kasi meron din kami si Boss Rada, yun, pinalign-align kami. Pero noon pa, wala pa siya noon. Ano, ano lang, wala, dapat wala, mawalan ng pride, ano, buwasan yung pride, magpakumbaba na lang, mag-sorry, tas, yun.
Sa tingin mo, para sa'yo bilang tao, ay, ilang taon ka nun? 16?
16.
16 years old, tinuturo sa'yo magpakumbaba, mag-give up ng pride. Sobrang hirap nun. Ang daming matured na tao na hindi kayang gawin yun.
Oo, boss.
Paano mo kinaya?
Ano, wala boss eh. Pipili na lang ako kung... Kasi dream ko rin talaga yung PL team na yun eh. Kung magpapakumbaba ako or hindi. Kasi pag di ako nagpakumbaba, marami pwede mangyari, pwede ako matanggal, ganun. Kaya mas, inano, tinanggal ko na lang yung pride ko, nagpakumbaba na ako, nag-sorry ako para maayos na lang lahat.